Kita, oo, mamahalin kitang buong buo. <laughs> Oh, okay na tayo ah. Meron pala siyang papet na ano, pag ganun niya. Tawang-tawa rin ako ay. Yung liham po, abangan nyo po mga kalingap kasi baka isama natin si Kalingap Rab sa pagkuha ng liham. So yun po mga kalingap, abangan nyo lang po. Maybe one of these weeks, kailan po ang part 36? Siguro this coming week. O, but abangan nyo po, malapit na rin po yung ribbon cutting po sa bahay nila Carla. So abangan nyo lang po yun po mga kalingap. Ano po bang kakantahin natin? Majim ka na ulit, bakit po? Mano po ba? Mataba na ako? Ganito na lang po, okay lang? <laughs>
Ayan, mga kalingap, muli, we're here sa latest pabahay natin. Pabahay po kay Carla. Actually, andun si Carla. Si Carla.
Yes po.
Carla, hello!
Hello po.
Kasi dala na namin yung pintura. And gaya na sabi mo, yung favorite color mo yung <laughs> ginawa namin. So, ito Carla, nakita mo na rin. Nakikita mo na rin.
Opo.
Nakatuwa naman. So, may tiles na po, mga kalingap. And mga nasa 70% na siguro to, 80%. Ito mga kalingap, may tiles na rin po. So, okay man sa'yo, Carla, yung napili kong tiles.
Opo.
Eh, puti ito. And, ayan, ito may tiles na rin. Malinis kasi pag white yung tiles, di ba?
Opo.
Maaliwalas. At, look, mga kalingap, meron silang kisame at may, <laughs> hindi ko alam tawag sa ganyan. Oo, yung ganyan. Tapos andito, dito ang kwarto ni Carla, may nakahandang para sa aircon. So, right? And, proceed tayo dito sa kitchen. Yun, ganda ng tiles na napili natin. Oh, bagay na bagay yung tiles. Ganda ng kulay. Check natin kung magaling yung nag-tiles, ano? Dito natin makikita kung magaling yung nag-tiles ay. Yun! Dikit! Dikit po, dikit. Ito, check natin. Ay! Mali! Mali itong isang tiles, mali. Ayun oh, may kalog oh. Yun, ito tama ito. Dikit, dikit. Ayan, ito tama. May isa lang. May isa lang na ano, may hangin sa loob. <laughs> At ito mga kalingap, ang ganda ng tiles ng CR nila. Ayan. Okay yung tunog. Ito medyo, ano to? Ito tama, dikit na dikit. Ito rin, eh. Dapat chinecheck yan ay. Ayan. So, ang laki ng CR nila. Ang laki ng CR nila, Carla. Yan, tara, dito tayo, Carla. House tour sa bahay ni Carla.
Wala Carla, pasuyo nga po.
Sige po.
Ano mo putulin?
Ay, sorry, sorry. Yun. Okay na po. Ganda.
Thank you po.
Yun. Ito, ito.
Thank you po.
Ganda. And syempre po, syempre hindi mawawala ang aking partners po dyan, si Carla. Thank you very much. Thank you very much. Ano, bati na tayo ah. Tatampo ka pa ba?